Tao po! Tao po!
Uy ate, ikaw pala yan. Kamusta ka na?
Kevin, kamusta ka na? Ang tangkad mo na. Asa sila mama at papa?
Andun sa kusina ate. Tara, puntahan natin.
Tara.
Sigurado matutuwa yun. Ako na ate.
Kamusta ka na? Namiss kita.
Ayos naman po ako.
Wow, Kevin! Ang ganda pa rin ng bahay. Parang walang pinagbago. Hala, andito pa rin pala yung libro na lagi kong binabasa sa'yo.
Kevin, halika dito. May libro akong babasahin para sa'yo.
Kaya natin naglalaro ako dito. To.
Dali na, pagbigyan mo na si ate mo.
Sige na nga.
Ang itong libro na to, ang title is I Will Listen and Obey. Sa Tagalog, makikinig po ako at susunod. Kapag sinabihan ako ng nanay ko na iligpit ang aking mga laruan sa tamang lugar, makikinig ako at susunod. Oh, nakita mo yung pinaglaruan mo na yan? Saan mo daw ilalagay?
Tamang lagyanan po.
Nak, Kevin, tawagin mo na ang papa mo at kakain na tayo.
Sige mama, tatawagin ko na si Papa.
Kevin, ano dapat isasagot kay Mama?
Sige mama, tatawagin ko na po si Papa.
Kevin, ano pa bang ginagawa mo dyan? Aalis na tayo! Kevin, sabi ko naman sa'yo, dapat lagi tayong maaga sa pagsamba. Papa, Mama. Kevin, parang may nakakalimutan ka.
Ay, sorry po ate.
Oh, paano ba yan, Kevin? Naalis na ako. Huwag kang magpapasaway kay mama at papa, ha?
Opo ate. Tama nga ang palaging sinasabi ni Papa at Mama noon. Kung ano ang kinasanayan ng isang bata, ay tiyak na dadalhin niya ito hanggang sa kanyang paglaki. Kaya nagpapasalamat kami ni Ate Aya sa kanila.
Tawag ka palagi, ha?
At huwag mong kakalimutan ang mga payo namin sa'yo ng mama mo.
Siyempre naman po, pa hindi ko po malilimutan ang mga bilin niyo. Saka ma, lagi po akong tatawag lalo na po dito kay Kevin.
O siya, unahin ko na tong maleta mo at magkabigatan.
Ma, Ma!
Oh, anak, andito ka na ba? Kumusta?
Okay lang po, Ma.
At nung kailangan niyang umalis, syempre medyo nangamba sila mama at papa. Pero panatag ang kanilang loob na sa pag-alis ni ate ay bitbit din niya ang mga itinuro sa kanya ng aming mga magulang.